Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Makalipas ang ilang linggo matapos mapasok at matangay ng Hamas ang ilang residente ng Israel, ay mas lalong lumalim at lumala ang sitwasyon sa loob ng Palestine. Nang pinagpupulbos ng Israel ang ilang mga buildings na pinaniniwalaan nilang pinagkukutaan ng kanilang mga kalaban. Wasak na naman ang pamumuhay ng mga sibilyang nakatira sa lugar na tinarget ng Israel, kung kaya't nanawagan na ang iba't ibang mga leaders na itigil na ang giyera. Pero walang balak ang Israel na pakinggan ito dahil ang kanilang misyon ay ang durugin at tapusin ang grupong Hamas. Alam nilang hindi ito matatapos lang sa pagpapalipad ng mga missiles dahil mas marami pang mga sibilyan ang natutodas kesa mga target nilang miyembro ng kalaban. Kaya ang mas epektibong pamamaraan paano ubusin ang Hamas ay ang salakayin sila sa loob mismo ng kanilang teritoryo. Alam ng Hamas na kapag nangyari ito ay siguradong wala silang kalaban-laban sa bigat ng mga armas at diskarte ng mga sundalong Israeli. Kaya kinakailangan nila ng mas malaking tulong mula sa kanilang mga taga-simpatya, kagaya ng bansang Iran, Syria at Lebanon. Kailangang makaladkad nila ang iba pang mga grupo na tatayo at lalaban kontra sa Israel. Isa na rito ang grupong Hezbollah na nasa southern part ng Lebanon na suportado ng bansang Iran. Ilang beses na rin nakipagbakbakan ng grupong ito sa I D F. At ngayon ay handa na naman silang makipagratratan muli sa kanilang mortal na kaaway ng mga Hudyo. Hindi pa man nakakapasok ang I D F sa loob ng Gaza para sa kanilang ground assault, ay mukha yatang nakaisip na ng paraan ang sumusuporta sa Hamas para palawakin ang kaguluhan at makakuha ng simpatya sa kanilang mga kaparehang pananampalataya. Malaki ang posibilidad na susuporta sa kanila ang malalaking Arab nations at mga Muslim countries sa oras na may aatakihing ibang bansa ang Israel o kaalyado nito kahit naganti lang ito sa kung anumang gagawin sa kanila. Nauna na nilang ginawa ang pagpapalipad ng missile mula sa Syria at Lebanon target ang Israel. Rason para bombahin rin sila ng Israel bilang sagot sa kanilang ginawa. Hindi kumagat ang ilang Arab nations dito sa estratehiyang kanilang ginawa, kung kaya't walang dumagdag na kanilang taga-suporta. Pero ngayon ay iba na naman ang kanilang plano. Ito ay ang atakihin ng military bases ng Amerikano na numero unong taga-suporta ng Israel. Dahil kapag gumanti ang Estados Unidos sa kanila, ay gagamitin na nila itong rason para makakuha ng simpatya sa kanilang mga kaparehang pananampalataya, para tulungan sila sa kanilang laban dahil gusto nilang ipamukha na inaapi sila. Pero ang totoo ay sila palagi ang nag-uumpisa ng gulo. October nineteen, twenty twenty-three, tinarget ng drones at missiles ang Al-Assad Air Base sa Western Iraq.
kung saan dito nakabase ang ilang military personnel ng Estados Unidos at iba pang mga allied forces. Hindi klaro kung ilan ang mga naging casualties kung meron nga sa nangyaring pag-atake. Binakbakan din umano ang ilang mga sundalong Amerikano sa Iraq ng drone mula sa kalaban umano na nanggaling sa Syria. Ayon sa opisyal ng military ng Estados Unidos, nagsagawa na sila ng operasyon bilang ganti sa ginawa sa kanila sa kanilang base militar, pero hindi na nila ito ipinalabas sa media. Ayon sa spokesperson ng Pentagon, ang U S S Carney na Navy destroyer ng Estados Unidos na nasa Red Sea ay naka-intercept umano ng tatlong land attack cruise missiles at drones na pinalipad naman ng Houthi forces mula sa Yemen at ang target sana ay Israel. Hindi pa nila lubusang matukoy kung saan ba talaga sana sa loob ng Israel ang target ng nasabing missiles. Nang dahil sa mga Amerikano ay napudpud lamang ang mga missiles na pinalipad mula sa Yemen at hindi na ito nakarating pa sa Israel. Sa ganitong sitwasyong lumalala kada araw ay tila mahirap na itong mapigilan. Ang tanong, saan ba tutungo ang sigalot na ito? Sakaling makaladkad na ang Estados Unidos sa kaguluhang ito, ay sa tingin mo ba'y iiksena ang China para sa kanilang misyon sa Taiwan dahil alam nilang magiging hati ang puwersa ng Estados Unidos? Ano kaya ang magiging epekto nito sa ating ipinaglalaban na West Philippine Sea? Ikaw, saan ba hahantong sa tingin mo ang kaguluhang ito?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.